Sayang-saya ko po.
Marunong, yung gano'n, yung marunong sa art.
Ma'am, sobrang grateful talaga ako at napili niyo yung ano ko, paintings ko as collection. Ay.
Hindi naman yan maano dito eh. Wala naman pumapasok pa sa hall. Super ganda.
Ay, aray ko. Sobrang saya, ma'am. Ako hindi niyo lang alam ang galak na nararamdaman ko ngayon sa mga reaksyon niyo sa aking sining. Actually, ma'am, matagal na siyang ino-offer din. Tapos yung koi, to, ano pa yan, marami na ring nag, ano, back out, ganon. Ayun.
Yung ano mo, COA.
COA, papadala ko kasama nung ano. Kasi lahat po eh, ginawan ko po eh, pati yung maliliit.
No. Ah, okay. Sige.
So, wala pang pirma din.
Ah, okay.
Papiprint ko na lang. Then, kasama yung isang girl with flower na malaki.
Mm.
Papadala ko sa
Ah, sige. Thank you. Sa San Juan na lang.
New San Juan, opo, para mabilis na lang.
Oo. Sige, sige.
Yay!
Ganda. Mm. Pleased to meet you, ah.
Ah, salamat po!
Ingat kayo pabalik.
Salamat po!
Oo.
<laughs> Nakapasyal kami sa Tarlac.
Sa susunod ulit, ha.
Salamat, ma'am!
<laughs>
<laughs> Ayan yung construction, no?
Thank you, ha. Thank you.
Salamat, ma'am! Bye-bye po!
Ingat kayo, ha.
<laughs> Opo. Philippine Arena! Ciudad de Victoria! Yay! My friend, nung kinasal si Mitchell, di ba? Andiyan ka din. Nag-video-video tayo. Hoy, sasakyan! Tumabi ka dyan! <laughs> Ayun! Ito na kami sa Bocaue, Bulacan with my friend! <laughs> Yay! So happy! Oh. <laughs> Happy!
Woo! Yung entry! Gumagalaw na.
Guys, pumunta kami sa Central para manalangin at magpasalamat. Inantay kami nung sasakyan, guys. Yay! Tapos guys, sa Shangri-La na kami ibinaba nung sasakyan. <laughs> Ah, ube!
Ube, ang ganda.
Ube! Ay, may blue palang ganito.
Oo.
My friend, ito yung gusto ko.
Saan dyan?
Violet.
Violet.
Oo.
Mm.
Ito si ka kuya mo.
Hindi.
Si Brother J.
Brother J. Bro. Ay. Ube! Nag-food trip muna kami ni my friend dito sa Shangri-La at pinatry ko sa kanya yung Jack's na lemonade na ano, merong cream cheese. Sobrang sarap nun, guys. Tapos pinalagyan namin ng nata. At bumili kami ng paborito namin ni my friend na sisiw na crispy, kwek-kwek, cheese stick, at lobster balls. <laughs> Bumili rin kami ng chicken wings, kaso ay hindi ko na picture kasi nalobat na ako. Guys, alam niyo po ba, hindi pa rin tumitigil mag-chat yung client namin na ano, na Michelle, ang ganda talaga. Pinakita ko sa best friend ko, sobrang ganda daw. Ayun, tuwang-tuwa ako. Salamat, ma'am. Ayan, si my friend, as in, buong maghapon. Hanggang hapon talaga at kwentuhan kami sa sasakyan. Puro tawanan, iyakan. <laughs> Iyak kami. <laughs> Tawanan, iyakan. Ang lalakas ng tawa namin, kwentuhan lang. Gusto ko lang i-share, guys, kanina. Ano, nagulat ako, my friend, ipapanalangin kita. Bukod sa panalangin namin pansarili, ipinalangin ako ni my friend, tapos ipinalangin ko si my friend. Parang, guys, sobrang biyaya. Sobrang saya ng araw na to. Sobrang, sobrang, sobrang masaya ako ngayong araw na to. As in, talagang sobrang saya. <laughs> Sobrang saya. Ayun. Tapos guys pala, yung client namin, nung pag-alis namin sa gate, ano pala siya, side pala siya ng bahay, bahay na pinapagawa. Hindi pala, akala ko, ang dami ko iniisip na, ay, ano, upahan kaya to? Kasi ang daming mga rooms, no pala sa kanila din pala yun. Tapos nung paglabas namin ng gate namin ni my friend, sabi niya, "My friend, ang laki pala ng bahay na pinapagawa." Sabi niya, sobrang laki pala, hindi ko na, kasi doon kami sa side dumaan. Ayun, sobrang humble ng client, sobrang sa Ama ang kapurihan na makilala namin yung client na yon. And sobrang thank you, my friend, kasi sinamahan mo ako. Yon. At nasaksihan mo yung ginagawa ko bilang artist. Yay! Thank you so much, guys, for watching! Bye!